Bumisita si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Cebu Provincial Capitol kahapon, Abril twenty-three, para dumalo sa pulong ng mga gobernador ng Region six, seven, eight para sa pagpapatupad ng twenty pesos kada kilo ng rice program na ilulunsad sa susunod na linggo. Kasama ng Pangulo sina Tiu Laurel Junior Nakipagpulong sila kay Gobernador Gwen Garcia kasama sina Guimaras Governor J C Raman Nava, Aklan Governor Joseph Henry Miraflores, Northern Samar Governor Edwin Ongchuan, Leyte Governor Jericho Petilla, Negros Oriental Governor Manuel Sagarbarria, nandiyan din si Gobernador Jake Vincent Villa, Eastern Samar Governor Ben Evardone, Southern Leyte Governor Damian Marquez, Bili Governor Gerard Roger Spine, Arthur Defender Junior at Samar Province Board Member nga si Fe Tan Arcales. Sa isang media briefing, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang pagpapatupad ng pagbibinta ng bigas sa twenty pesos kada kilo sa rehiyon ng Visayas. Ito ay matapos ang closed-door meeting kasama si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at ang dose ng mga gobernador ng Visayas sa Cebu Provincial Capitol. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang inisyal na plano ay ibenta ang murang bigas hanggang Disyembre ngayong taon o palawigin ito hanggang Pebrero sa susunod na taon. Dagdag pa ni Laurel na pagkasunduan sa pakikipagpulong sa Pangulo na ang mga Bisaya ay makakabili ng sampung kilo ng murang bigas kada linggo o apat na po na kilo kada buwan. Tiniyak din ni Laurel na mayroon silang sapat na stock ng bigas dito sa Visayas Region, kabilang na ang Iloilo City.
Sa ngayon, na uh, parang napagkasunduan in essence is ten kilos per week, forty kilos per month. Uh, this program, the, the President has actually given the directive, no? Initially, itong program na was supposed to last until December. And pwede pang i-stretch yan hanggang February. But the, our President has given the directive to the Department of Agriculture to formulate this uh, to be sustainable and
Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Rocky Lavarez para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!